Guys, marami tayong ginagawa ulit. Nire-repair tayong wolf pan. Tsaka na yan, ang toka natin is ngayon magluto. Ayan. Yan yung ating menu ngayon, igado. Naglagaan ng baboy. Nilaga ko muna yung baboy kasi pwedeng matigas. Ito yung pinaglagaan. Yan guys, igado tayo, igado. Simple lang naman ang mga rekado niyan. Carrots, bawang sibuyas, paminta, dahon ng laurel, may konting asukal, patis, may konting toyo, ginisa mix, luya. Yan. Atay ng baboy, laman ng baboy, tsaka dalawang hita ng manok. Bale, tatlong klase yung karne na meron yan. Yan. Nag-add din tayo ng ano dyan. Yan. Meron tayong dahon ng laurel. Konting, isang pirasong sili, labuyo. And guys, may good news tayo. Pakita ko sa inyo.
哎呦我的妈！
Nag-uugas na siya. <laughs> Akala nyo nakahiga ulit ha. <laughs> Nag-uugas na yun. <laughs> Dito na lang. Peace out. Kain tayo. Biyahe tayo mamaya.